Ang isang normal na omelet ay nagkakahalaga ng eight hundred yuan. Na-curious si Dan May at natikman ito. Ang resulta ay isang kahangahangang pagtuklas. Hindi omelet. Ano? Labis na nalito si T N C, kaya dali-dali siyang nagsandok ng kutsara sa bibig niya. Nagulat din siya sa mga resulta. Ito pala ay parang torta. Pero sa totoo lang mangga at passion fruit, at mga panghimagas na nakabatay sa gatas ng nyog. Bago pa sila magising pareho, nagdala na naman ng kakaibang ulam ang manager ng tindahan. Parang halamang nakapaso. Pagkatapos magdagdag ng tubig, ang mga nakapaso na halaman ay lumalaki sa bilis na nakikita ng mata. Nagsimulang tumangkad ng mabilis. Ito ay lumiliko na ito ay isang nakakain na pinalaki na salad. Nang makita silang dalawa na naguguluhan, hindi napigilan ng manager ng tindahan na mapamura. Nagalit agad si T N C pagkarinig nito. Agad niyang kinuha ang ulam na ito at mabilis na hinanap ang chef. Pumunta ako dito para kumain. Hindi ako nandito para panoorin kang gumawa ng mga magic trick. Kung gusto mong magpanggap na multo, bumalik ka sa France. Pero hindi lang nataranta ang chef. Sa halip ay kalmado siyang naglabas ng masarap na piraso ng steak. At nagtanong kay T N C kung ano ang gagawin niya dito. Nakikita kong masyadong mayabang ang kabilang side. Agad namang nagpasya si T N C na ipakita sa kanya ang kanyang kakayahan. Ngayon ko lang siya nakitang magaling maghiwa ng berdeng sibuyas sa maraming bahagi. Pagkatapos ay ilagay ang lahat sa kaldero. Pagkatapos ay gupitin ang bawat piraso ng karne ng baka, habang pinuputol. Huwag kalimutang titigan ang mga berdeng sibuyas sa kawali. Iwasang magprito ng masyadong mahaba. Pagkatapos ay pinulot niya ang berdeng sibuyas at inilagay sa chopping plate. Pagkatapos ay magdagdag ng sesame oil upang tumaas ang aroma. Pagkatapos ay idagdag ang tinadtad na karne ng baka at mabilis na magprito sa sobrang init ng pitong libo pitong daan at apatnapu't siyam na beses. Panghuli ay idagdag ang chicken essence, dill at iba pang pampalasa. Pagkatapos ng ilang hakbang, mayroon kang masarap na ulam. Pagkain sa bahay, stir-fried beef na may berdeng sibuyas. Gayunpaman si Paul ay isang nangungunang Western chef. Huwag maglagay ng Chinese food sa iyong mga mata. Nakita ko lang siyang naglabas ng flamethrower. Pagkatapos ay iihaw ang steak. Maghintay hanggang ang steak ay brown sa labas at malambot sa loob. Pagkatapos ay hiniwa niya ito ng maliliit at inilagay sa inihandang plato. Pagkatapos ay isara ng mahigpit ang takip at magpatuloy sa susunod na hakbang. Iyon ang kakanyahan ng paggawa ng ulam na ito. Naglabas siya ng isang kahon ng posporo. Pagkatapos ay sunugin ang kahoy ng mansana sa garapon. Ang paninigarilyo ng isang steak na may usok na ginagawa nito. Ang steak na inihanda sa ganitong paraan ay hindi lamang malambot sa bibig kundi puno rin ng aroma. Matapos maamoy ni T N C ang steak na niluto ni Paul, napahanga agad. Sa wakas ay kailangang umalis dito sa katahimikan. Sa pagkakataong ito, dinampot din ni Paul ang beef na gawa ni T N C at tinikman ito. Hindi ko inaasahan ang lasa nito na nakakagulat na masarap, at ito rin ay lubos na nagpabago sa kanyang pananaw sa pagkaing Chino. Kaya pinuntahan niya ulit si T N C, handang makipagkumpetensya sa kanya. Hindi pa ako nakakita ng gayong kamangha-manghang kasanayan sa kutsilyo. Nakita ko lang ang isang lalaki na may hawak na kutsilyo sa kusina.
Dahan-daang haplos ang isda. Agad na hiniwa ang isda sa kalahati. Pagkatapos ay marahan itong hawakan gamit ang iyong kamay. Agad na tukuyin ang lokasyon ng buto ng isda. Nakita kong pinulot ni Paul ang sipit. Pagkatapos ay sa rate ng pagiging single sa loob ng dalawampung taon. Ang buong buto ng isda ay mabilis na nakuha. Pagkatapos ay si Tianxi na ang sumulpot. Nakita kong hiniwa niya ang buong katawan ng isda gamit ang kutsilyo sa kusina. Matapos makumpirma na ang lahat ng buto ng isda ay naalis na. Dinampot niya ang kutsilyo sa kusina at sinimulang putulin ito ng mabilis. Sa ilalim ng kanyang mahusay na kasanayan sa kutsilyo, ang karne ng isda ay mabilis na pinutol sa maliliit na piraso. Pagkatapos ay gumamit ng kutsilyo upang hiwain ang balat ng isda, tapos pumila ng maayos. Susunod na segundo, ang balat ng isda at karne ng isda ay agad na pinaghihiwalay. Sa huli ang kailangan lang ay isang mahinang pag-iling. Ang buong piraso ng isda ay handa na. Humaharap sa napakagandang pagganap, hindi napigil ang magpalakpakan ng audience. Maging si Tianxi ay isang sikat na maliit na chef sa kalyeng ito. Sa kanyang mahusay na kasanayan sa pagluluto, magbukas ng sikat na restaurant sa malapit, mayroong walang katapusang stream ng mga customer araw-araw. Ngunit sa araw na ito, isang western restaurant ang biglang bumukas sa tapat. Inalis ang lahat ng negosyo ni Tianxi. Paul pala ang chef ng restaurant na ito. Malaki ang ginagastos ng amo. Mag-imbita ng Mike Halen three-star chef mula sa France. Hindi lang masarap ang pagkain, at napakaganda din ang presentation. Ayon sa kanya, ang western food ay laging nakikisabay sa panahon. Laging naninibago pero napaka-conservative ng Chinese food. Ang pagkain ay hindi masyadong nagbago sa mga dekada, hindi kawili-wili sa lahat. Sa sandaling binigkas ang mga salitang ito, agad na napukaw ang kawalang kasiyahan ni Tianxi, kaya madalas magkalaban ang dalawa sa pagluluto. Laging gustong makipagkompetensya, ngunit sa bawat oras na ito ay maaari lamang maging isang draw. Kaya pareho silang nagparehistro para sumali sa National Cooking Competition. Maghandang magpasya sa kinalabasan ng kompetisyong ito. Nakita kong naglabas si Paul ng isang box ng premium French foie gras. Pagkatapos ay balutin ito ng tin foil. Pagkatapos ay ibuhos ang mainit na tubig sa paligid. Pagkatapos ay ilagay ito sa microwave para init. Pagkatapos makumpleto ang pag-init, ilabas ito at palamigin ng mga ice cube. Pagkatapos ay inilabas niya ang flamethrower at inihaw ito sa ilalim. Sa ganitong paraan, ang foie gras ay madaling maalis. Pagkatapos ay pinutol niya ang foie gras sa maliliit na piraso, at gumamit ng mabangong dahon bilang base. Ilagay muli ang foie gras at caramel sa ibabaw. Pagkatapos ay painitan gamit ang isang flamethrower. Ang perpektong kombinasyon ng caramel at foie gras. Panghuli, palamutihan ng isang kutsarang mousse sa itaas. Sinamahan ng mga kakaibang diskarte sa pagtatanghal ng Western cuisine. Ang masarap at pinong caramelized foie gras ay handa na. At ang kabilang panig, ipinakita rin ni Tianxi ang kanyang mga espesyal na kakayahan. Naglabas siya ng pato. Pagkatapos ay binali ang lahat ng buto nito. Pagkatapos ay sinaksak niya ang isang kutsilyo sa kanyang tiyan at tinaga sa loob.
Pagkatapos ay dahan-daang itulak, agad na naghihiwalay ang karne at buto ng pato. Ang dakilang hakbang na ito, natigilan agad ang audience. Pagkatapos ay pinalamanan niya ang iba't ibang pampalasa sa tiyan ng pato at binuhusan ito ng makapal na sopas. Hanggang sa mapuno nito ang buong katawan ng itik. Pagkatapos ay balutin ang pato ng mga dahon ng lotus, at takpan ang labas ng isang layer ng coarse salt. Pagkatapos ay inilabas niya ang malaking kalderong bakal. Ibuhos dito ang dose-dosenang kilo ng asin. Maghintay hanggang ang asin ay maluto at uminit. Pagkatapos ay ibaon ang pato sa loob. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang panahon ng pagluluto sa mataas na temperatura, ang isang masarap na pato ay handa na. Gumamit lamang ng kutsilyo upang bahagyang maputol ang sabaw at agad na dadaloy ang sabaw. Pagkatapos matikman ng mga hurado, pahalagahan ang parehong mga manlalaro, kahit sa huling scoring session, parehong tumatanggap ng parehong marka. Gayunpaman, naisip ng huling hukom na ang pagtatanghal ni Tianxi ay hindi sapat na elegante. Ang kampyonato ay iginawad kay Paul. Sa sobrang galit ni Tianxi ay tumalikod siya at umalis. Ngunit pagkatapos lamang bumalik si Paul ay nalaman niya ang dahilan kung bakit siya nanalo ng championship, dahil sinuhulan ng amo ang referee, at ang susunod na pandaigdigang kompetisyon sa pagluluto. Nagpasya ang amo na hayaan ang kasintahan ni Paul na sumali. Matagal nang nawala si Paul sa panlasa. Ngayon ang lahat ng pagluluto ay nakasalalay sa mga recipe ng ninuno. Ngayon ang recipe ay ninakaw ng kasintahan ni Paul. Sa makatuwid, si Paul ay hindi na wasto. Hindi matanggap ni Paul matapos itong marinig. Kaya hinanap niya si Tianxi. Matapos ang taimtim na palitan ng dalawa, naging magkaibigan sila sa huli, at nagpasya na pagsamahin ang Chinese at Western food, upang lumahok sa susunod na pandaigdigang kompetisyon sa pagluluto. Hindi nagtagal, ang patimpalak ay ginanap ayon sa plano. Nakikita ko lang ang mga kandidato mula sa iba't ibang panig ng mundo na dumarating para kumuha ng pagsusulit. Lahat ay abala sa paghahanda ng kanilang mga ulam, pero ang dalawang gwapong lalaki ay kalmado pa ring nagigiling ng sitaw sa gilid. Naghahanda na pala silang gumawa ng isa, klasikong Sichuan Mapo Tofu, kahit sa labas. Ang ulam na ito ay hindi gaanong maganda kaysa sa iba pang mga kalahok. Ngunit nang matikman ito ng mga hurado ay nabigla sila. Lumabas pala, ito ay tila ordinaryong Mapo Tofu dish. Actually may sikreto. Una, ginawa nilang marble pattern ang beans. Isawsaw sa tofu. Pagkatapos ay ilagay ang sabaw ng baka. Pagkatapos ay maglagay ng isang bilog na bola sa itaas. Kainin mo na lang. Ang bola ay sasabog kagad sa iyong bibig. At ang pinakamahalaga ay hindi nila nalilimutan ang kanilang mga pinagmulan. Dahil bukod pa sa maanghang ng Sichuan food, ang pinakamahalagang bagay ay abaka, at ang Sichuan pepper na pinili nila. Ito ang sikat na Mapo Tofu dish sa Sichuan. At ang nangungunang tatlong peppercorns lamang ang ginagamit sa bawat bungkos. Sa ganitong paraan, ang Mapo Tofu ay ginawang mabango at maanghang. Napakasarap. Sa huli, ang hurado ay nagpasya ng nagkakaisa. Ang kampyonato ay iginawad kina Tianxi at Paul. Pagkatapos ng laban sa araw na iyon, pumunta si Paul sa restaurant ni Tianxi para magtrabaho. Naniniwala ako sa tulong niya. Tiyak na mas uunlad nilang dalawa ang restaurant.